Ako, ano ba to? Testing. Mm-hmm. Good morning po. Magandang umaga. Paano kaya mababasa yung mga comments? Ulit, baka may tinga pa ako. Magandang umaga po. Um, mabilis na mabilis lang po ito uh, dahil baka hanapin niyo po yung Monday updates natin, pero medyo uh, busy ang schedule. Kaya uh, five minutes lang ano, bago yung eleven A M meeting ko, siningit ko lang ang Monday morning updates po natin. Una, magpapasalamat po ako sa lahat ng uh, bumati ng uh, happy birthday sa akin noong June seventeen. Thank you, thank you uh, sa mga uh, may mga nagpadala po ng mga maliliit na regalo. So thank you din po. Uh, although hindi naman kailangan, pero much appreciated po, syempre. Um, sa susunod, kahit bati na lang, masaya na po ako doon. Uh, um, yan. So, good morning, good morning. Uh, galing po ako ngayon sa Youth Development Center natin, Y D C, yung sa tabi po ng uh, Rave. Uh, dahil sa ngayon ay meron pong um, City Development Council meeting. Kasi hinahanda na po natin yung budget natin para sa twenty twenty-two. So ngayon pa lang, July pa, uh, wala pang July, pero nagsisimula na po tayo dahil gusto natin ay uh, well-planned ang ating budget. Uh, gusto natin lagi tayo nag-i-improve, uh, makasama lahat ng priority programs natin at pati yung hindi priority programs dapat. You know. So ang ginagawa po natin, uh, every time ini-increase natin yung level of participation. Hindi lang ang mayor ang magsasabi na ito yung dapat natin gawin, pero sumusunod tayo at uh, ginagawa natin yung mga mekanismo uh, kung saan nakikilahok ang taong bayan. So ito po yung mga accredited organizations, um, sila yung mga accredited civil society and non-government organizations. Uh, tapos namili po sila ng mga representative ng mga uh, sa City Development Council at ibang local special bodies para makuha ng pamahalaan yung input nila sa ating pagbabalangkas ng budget. So sa ngayon, ang ginagawa po nila doon ay nagfi-feedback sila sa annual investment plan ng ating lungsod. Bakit natin ginagawa to? Hindi ba mas mahirap to? Hindi ba mas matagal to? Opo, pero ginagawa po natin to para mas maging inklusibo ang ating pamamalakad. Uh, mas maging inklusibo ang ating paggugobyerno. Uh, so nagsimula tayo, wala naman talagang accredited organization sa lungsod, hindi ginagawa yun dati. Pero ginawa po natin yun Uh, ginawa po natin yun. Tapos next step, nagbibigay tayo ng impormasyon every year. Uh, gusto natin paigtingin pa yung proseso ng pakikilahok ng taong bayan. Siyempre, hindi naman pwede isang milyon tao yung tatanungin mo. Ano? So through the homeowners associations, uh, through the different uh, sectoral groups, may P W D, may senior, uh, mayroong grupo ng kababaihan, et cetera. Para makuha po yung ano, walang makaligtaan, masama lahat ng mga importante din sa mga sektor na ito. Uh, yan, napaka-importante po. You know, so, uh, pinalalakas po natin yun every, every time uh, and throughout the year, pinalalakas natin yun. Dahan-dahan lang. Nagsimula tayo, walang-wala talaga. Pero ngayon, sinasama natin sila sa pagbabalangkas hanggang sa pagdedesisyon. Ngayon, um, yeah, may, may babasahin po akong comment, hindi ko na po sasabihin yung pangalan. Bakit po parang mabagal ang vaccination sa Pasig compared sa ibang city? Yan din po yung sinasabi ng mga taga-ibang city. You know, pag nandyan, minsan kasi pakir, pag hindi pa kayo natatawag, pakiramdam niyo ang bagal. Ngayon, sinasabi po, o nasa A five na daw sila, tayo nasa A four pa lang. May katotohanan po ito, pero kasi meron pong bakuna na kailangan ibigay sa A five, hindi ibig sabihin tapos na sila sa A two, three at A four. Ayan, hindi ibig sabihin tapos nila. Wala pang city na tapos na sa A two hanggang A four. Wala pa po. So, yan. So sana yan ang ma-realize natin. Ano? Kasi yung supply ng bakuna, proportionate po yan sa population ng lungsod natin. So technically, walang mas mabilis, walang mas mabagal uh, pagdating sa N C R. Proportionate po yan. At paubos na yung supply natin eh. So ganun po talaga yun. Ano? So, uh, syempre, pag hindi pa tayo natatawag, hindi pa tayo na-text, kung A four man tayo, ano, feeling natin mabagal. Pero ganun din yung nararanasan ng ibang lungsod. O, huwag tayo basta maniwala kung ano lang, ano, uh, may narinig tayo kasi kaibigan natin doon, nabakunahan na. Ganun din, sila rin, yung iba naman na taga ron, may nabakunahan naman na kaibigan nila na taga rito. So talagang ganun, same pace lang po lahat ng N C R cities, halos. Maiba lang ilan percentage, ano. So, ang importante, punta kayo sa profile ninyo sa Pasig Pass through Pasig City, ay, uh, sorry, through pasig pass dot pasig city dot gov dot p h at uh, i-update niyo yung profile niyo, click niyo yung for vaccination at uh, mat, mat, matatawagan din po kayo. Hindi lang talaga ganun kabilis kasi wala naman tayong enough supplies eh. Nakulang po yung uh, supplies ng bakuna pa. Uh, pero basta tayo, kung ano yung meron, inuubos natin kaagad. So, huminatanggap tayong fifty thousand uh, in ten days or less than two weeks, ubos po yun. So, ganun lang po yun.
So, yan po, yan lang, yan lang ang pinaka-importanteng ano, uh, gaya nung nabanggit ko, ang uh, ginagawa natin ngayon, naghahanda tayo para sa twenty twenty-two budget. Um, yung sa vaccination pala, yung hospice natin, nag-iikot din sa mga bedridden, um, pero ano, uh, every okay. Okay. Yan, yan lang po, ano, mga big projects po natin uh, this week. Meron tayong M O A signing dun sa pabahay sa Rosario. Pero ito lang po ililinaw ko dun sa mga proyekto natin sa, para sa pabahay. Medyo um, bumibilis na yung pag-usad niya eh. Yung sa Rosario, pero by sector po yung ginagawa natin. Kasi isipin po ninyo, kunyari may isang libong unit. Ang nag-a-apply po, nasa fifty thousand. O sabihin mo, at least ten, twenty, thirty thousand ang nag-a-apply. Paano mo pipiliin yun ngayon? So, importante, unahin natin yung mga nasa danger zones. Bakit uunahin yung sa danger zones? Hindi ba unfair yan? Una, matatagal na sila sa Pasig. Pangalawa, mga politiko din yung nagpatira sa, gobyerno din nagpatira sa kanila doon. So, dapat talaga unahin. Hindi naman din nila kasama. Siyempre, yung mga mas matagal na nandun at may mga karapatan na uh, based din sa U D H A, yan po yung uunahin natin. Ano? So, sa ngayon, wala pa talaga tayong open application para sa pabahay. Wala po. Pero unahin natin yung mga nasa danger zones na matagal na sa lungsod ng Pasig at nagkaroon na rin ng mga uh, karapatan sa ilalim ng batas. Ngayon po, uh, yung sa Rosario, M O A signing na po. Usufruct po yun. Lupa ng city, pero plano po nila at kasama po din siyempre ang ating uh, barangay, uh, Barangay Rosario. Ngayon po, um, meron din po tayong ongoing ng mga expropriation. Alam niyo, mahirap dito sa Pasig, ang hirap maghanap ng lupa kung saan pwede magtayo uh, ng mga proyekto. Pero meron tayo, actually meron tayong expropriation na uh, walong site, ano? Yung isa po, yun talaga para sa bagong uh, low-rise or medium-rise. Yung iba naman po for C M P. Ibig sabihin, doon na nakatira yung tao, bibilhin na nila yung lupa para mapasa kanila na. Uh, other projects na kasama rin for twenty twenty-two, uh, well, nagsimula na yung construction ng dialysis center natin. Magiging uh, isa po ito sa pinakamalaking dialysis center sa buong bansa. Ito yung nakita natin, isa sa pinaka-need. Ano, ayan po. So ngayon, nakikita ko ang pinakamaraming tanong dito sa comments ay yung bakuna. So, kailangan lang talaga ng pangunawa. Alam nyo, kahit tingnan nyo po sa mga ibang L G U, ito rin naman talaga yung problema dahil hindi nga ganun karami pa yung supply ng bakuna sa ating bansa.
Uh, para sa mga non-resident na dito nagtatrabaho, under national guidelines, pwede po yun, pero through your employer. Okay. Uh, yan. So, medyo matagal po, ano? Medyo matagal pa po talaga ito. Nagsabi na yung AstraZeneca sa atin na by this year, hopefully by third quarter, may darating po na mga bakuna mula dun sa order natin. So, mapapabilis tayo ng konti. Pero hindi daw lahat. Hindi yung buong order natin. So, kailangan talaga ng uh, patience, pangunawa, uh, dahil hindi po talaga ganun. Ka- Ito yung pinakamalaking programa ng ating pamahalaan, nasyonal at lokal, sa kasaysayan ng, ng bansa natin. Kaya mahirap po. Pero nakikita naman natin, maayos ang ating vaccination program. Uh, mabilis-bilis din tayo actually, ano. Ang initial target natin, yung sinubmit natin sa D O H, nasa five thousand eight hundred vaccinations per day. Alam niyo po ba na ngayon, hindi pa bukas ang lahat ng vaccination sites natin, pero nakaka six thousand per day na po tayo. Pag magandang araw, hanggang six four, six five, kaya po natin. So actually, mabilis po tayo sa vaccination natin. Yun nga lang talaga, not enough supply uh, of vaccines. Uh, hindi po ito kasalanan ng kahit sino, ha. Ganun lang po talaga. Ngayon, um, gaya ng sabi ko, five minutes lang po ito. Umabot na po ang ten minutes dahil meron pa po akong meeting. Uh, gusto ko lang talaga mag-update ng mabilis sa inyo uh, dahil Monday po ngayon. Yung iba, ipopost na lang uh, throughout the week. Yung sa D S W D S A P, wala po akong update. Uh, yung sa second tranche, wala po akong update. Taga-follow up lang po kami, hindi po kami nagkulang sa pag-follow up sa kanila. Uh, yung tapat, again, hindi po lahat talaga na-approve.